Ang magandang dalaga na si Lucy ay lumipad mula sa New York papuntang Italy para mag-summer vacation. Maya-maya ay dumating siya sa isang villa na pag-aari ng mga kaibigan ng kanyang yumaong ina. Sa labas ay ginising niya ang natutulog na si Diana at tuwang-tuwa ang ale na makita siya. Tinawag niya ang kanyang mister na si Ian at pinag-usapan nila ang tungkol sa ina ni Lucy na namatay kamakailan lang. Ipinadala si Lucy ng kanyang ama sa Italy para magawan siya ni Ian ng portrait, katulad ng ginawa niya para sa ina ng dalaga. Kalaunan ay pumunta ang dalaga sa pool ng villa kung saan ay nakilala niya si Miranda, ang anak ni Diana mula sa dating asawa. Ipinakilala ni Miranda si Lucy sa kanyang boyfriend na si Richard na isang abogado ng mga artista. Nang maglaon ay naghubad si Richard at sinamahan niya si Lucy na maligo. Habang naghahapunan ay nakatanggap si Miranda ng tawag mula sa kanyang kapatid na nagsabing hindi sila makakarating ni Nico. Pinag-usapan nila ang tungkol sa mga binata at nalungkot si Lucy dahil hindi niya makikita si Nico, ang kanyang unang halik. Kalaunan ay pinasukat ni Diana kay Lucy ang damit ng kanyang ina at naalala ng ale kung gaano niya hinahangaan ang pagiging adventurous ng kanyang yumaong kaibigan. Giit ni Diana na hindi siya kasing daring ng ina ni Lucy, kaya sa loob ng dalawampung taon ay nanatili silang faithful ni Ian sa isa't isa. Nagtataka si Ian kung bakit gusto ng ama ni Lucy ng portrait para sa kanyang anak gayong kinasusuklaman niya ang portrait na ginawa nito para sa asawa niya. Iniisip ni Diana na baka gusto lang talaga ni Lucy na pumunta sa kanila. Samantala, ang dalaga ay nahihirapang makatulog at siya ay magdamag na umiiyak. Ang masakiting lalaki sa katabing kwarto na si Alex ay kumatok at tinanong si Lucy kung siya ay may sigarilyo. Maya-maya ay binigyan siya ng dalaga ng isang stick, at habang naninigarilyo ay kinwento ni Alex na binigyan lamang siya ng kanyang doktor ng ilang buwan upang mabuhay. Nang maglaon ay pinag-usapan nila ang tungkol sa romansa, at inamin ni Lucy na siya ay birhen pa. Tinanong niya si Alex kung naalala nito na nagsuot ang kanyang ina ng berdeng sandalyas, at giit ng matanda ay hindi siya sigurado. Tinanong ni Alex kung bakit hindi pa siya nagpapasibak, at ikinwento ni Lucy ang tungkol kay Nico, ang kanyang unang halik. Nagpapadala sila ng mga sulat sa isa't isa ngunit bigla na lang itong natigil. Pagtanto ni Alex ay takot ang dalaga na magkaroon ng lalaki sa kanyang buhay, ngunit ayaw aminin ni Lucy ang dahilan kung bakit. Kinabukasan, naghanda ng almusal ang mga babae, at nagulat si Diana dahil first time sasabay sa kanila si Alex. Tinanong niya ang matanda kung bakit tila masigla siya, at inamin ni Alex na inspired siya kay Lucy. Kalaunan ay sumabay na rin sa almusal ang dalaga, at pinagtalunan ng mga kababaihan kung sinong lalaki ang bagay sa kanya. Dumating ang anak nina Ian at Diana na si Daisy, at dinala niya ang dalagang bisita sa malapit na lawa. Inamin ni Lucy na dun siya nakatikim ng unang halik, at kaswal namang sinabi ni Daisy na mahilig si Miranda makipaglaplapan sa mga lalaki, at isa na dun si Nico. Nang gabing iyon, tinanong ni Lucy si Diana tungkol kay Carlo dahil nakakatanggap umano dati ang kanyang ina ng mga sulat mula sa kanya. Giit ni Diana na siya ay ang kapitbahay nila na isang war veteran, at maaari niya itong imbitahan kung gusto ng dalaga. Tinanong ni Lucy kung umibig ba ang kanyang ina sa ibang lalaki, ngunit bago pa makasagot si Diana ay tinawag ni Ian si Lucy para simulan ang portrait. Habang iginuguhit niya ang dalaga ay sinabi ni Ian na masaya ang kanyang mga mata hindi katulad sa kanyang ina. Tinanong ni Lucy kung nakatikim na ba siya ng dahon ng olive, at giit ni Ian na hindi pa, sapagkat iyon ay nakakadiri. Maya-maya ay sinabi ng pintor na bukas na sila magpatuloy, at hinalikan siya ng dalaga para mag-good night.
Kinabukasan ay dumating si Carlo sa villa. Inimbitahan siya ni Diana dahil gusto itong makilala ni Lucy. Nakikipaglaro si Lucy kay Richard at Daisy, at napansin ni Miranda na nakikipagharutan na ang kanyang nobyo sa dalaga. Kalaunan ay kinausap ni Carlo si Lucy, at ikinuwento ng dalaga na minamarkahan ng kanyang ina ang kalendaryo sa tuwing nakakatanggap siya ng liham mula sa kanya. Iginiit ni Carlo na magkaibigan lang sila at isang beses lang sila nagkasama. Tinanong siya ni Lucy kung nakapatay na ba siya ng makamandag na ahas, at sagot ni Carlo ay oo. Pag-alis ng lalaki ay sinabihan ni Alex si Lucy na hindi sila bagay, ngunit giit ng dalaga na gusto niya si Carlo, at tugon ni Alex ay dinurog nito ang kanyang puso. Nang magtungo ang dalawa sa hardin ay narinig nila si Diana na chinichika ang tungkol sa pagiging birhen ni Lucy. Napagtanto ng dalaga na ibinunyag ni Alex ang kanyang sikreto, kaya galit siyang bumalik sa kanyang silid, at tinawagan ng airline para mag-book ng tiket pauwi ng New York. Subalit bago pa ma-finalize ang kanyang flight ay dumating ang kapatid ni Miranda, at kasama niya ay si Nico. Gayunpaman, tila ay nakalimutan na siya ng binata. Dumating din ang kapatid ni Nico na si Baldo at sinabing naaalala pa niya ang dalaga. Hindi pa kailanman nagpasibak si Lucy sapagkat gusto niyang si Nico ang unang makatikim sa kanya. Pagkatapos ng hapunan ay nagkwentuhan sila tungkol sa kanilang mga first time. Hindi mapakali si Lucy at hiniling niya na pag-usapan na lang nila ang tungkol sa pag-ibig. Tinanong niya si Nico kung na-in love na ba siya, at giit ng binata na hindi niya ginagamit ang salitang iyon. Tila ay nagseselos si Baldo habang pinagmamasdan ang dalawa at maya-maya ay nag-walk out siya. Kinabukasan, pumunta si Richard sa kwarto ni Lucy, humihingi ng isang stick ng sigarilyo. Binigyan siya ng dalaga, ngunit tila may ibang motibo ang kasintahan ni Miranda. Itinuro niya kay Lucy ang isang ehersisyo na ginagawa ng mga artista tuwing love scene, at sumabay naman ang dalaga sa kanya. Bibigay na sana ang inosenteng si Lucy, ngunit sa kasamaang palad ay biglang dumating si Miranda, at nang sinubukang magpaliwanag ni Richard ay nag-walk out ito. Kalaunan ay bumisita si Lucy sa bahay ni Nico, subalit nadurog lamang ang kanyang puso nang makita niyang may kalaplapan na ibang babae ang binata. Nagmadali siyang bumalik sa villa, at nang tinawag siya ni Baldo ay hindi ito pinansin ng dalaga. Aksidenteng nahulog si Lucy mula sa bisikleta, at nang tutulungan siya ng binata ay ni-reject niya ulit ito. Pagpunta ni Lucy sa kanyang silid ay nakita niya si Alex na naghihintay sa kanya. Humingi ng paumanhin ang matanda dahil sa pagbutyag ng kanyang lihim, at pinatawad naman siya ng dalaga. Nang mapansin ni Alex ang sugatan niyang tuhod ay dali-dali niyang ginamot ang dalaga. Habang nagbibihis si Lucy ay sinabihan siya ng matanda na siya ang pinakamabisa niyang gamot, at hinalikan siya ng dalaga bago ito umalis. Naghahapunan ang lahat sa isang pizza house nang dumating si Nico kasama ang dalaga na kalaplapan niya kahapon. Umupo sila sa kabilang lamesa at nagseselos si Lucy habang pinapanood ang dalawa. Kinabukasan ay nagpost ang dalaga para sa portrait ni Ian, at maya-maya ay may ibinulong sa kanya ang pintor, kaya hinubad ni Lucy ang kanyang damit at inilantad ang malulusog niyang dibdib. Dumating si Nico kasama ang kanyang kapatid, at habang ang mga mata niya ay nakatitig lang sa katawan ng dalaga, hindi naman mapalagay si Baldo na nakahubad si Lucy. Pagkatapos ng session ay sinundan ni Nico si Lucy sa taniman ng olive.
Sinimulan siyang landiin ng binata, at nang naging agresibo si Nico ay napagtanto ni Lucy na hindi siya ang dati niyang minahal. Hindi niya pinaiskor ang binata at nagmadali siyang bumalik sa kanyang silid. Pagkatapos ay pinuntahan niya si Alex at kinwento sa kanya ang tungkol sa diary ng kanyang ina. Binasa niya ang tula tungkol sa gabing nagpasibak ang kanyang ina sa ibang lalaki. Nabanggit dito ang berdeng sandalyas, ang makamandag na ahas na pinatay ng lalaki, at ang dahon ng olive na pinatikim nito sa kanya. Nagsimulang umiyak ang dalaga kaya ipinagpatuloy ni Alex ang pagbabasa para sa kanya. Nabanggit sa tula na ang kalaguyo ng kanyang ina ay may asawa, at nagbunga ang kanilang bawal na pag-iibigan, at iyon ay si Lucy. Inihayag ng dalaga na ang tunay niyang pakay sa pagbalik sa Italy ay upang mahanap ang kanyang tunay na ama. Tinanong niya si Alex kung siya ba iyon, ngunit giit ng matanda na hindi niya kayang pumatay ng ahas. Isa si Carlo sa kanyang mga prospect, ngunit hindi pa siya sigurado. Nag-host ang pamilya ni Nico ng salo-salo na dinaluhan ng mga tao sa bayan. Inanyayahan ni Lucy si Carlo na sumayaw, at tinanong niya ang war veteran kung umuwi ba siya sa Italy noong Agosto taong nineteen seventy-five. Giit ni Carlo ay hindi, kaya nakumpirma ni Lucy na hindi siya ang kanyang biological father. Nang maglaon ay nakilala niya ang binatang si Gregory, at agad na nagkamabutihan ang dalawa. Habang pauwi sila ay sinabi ni Baldo kay Lucy ang tungkol sa plano niyang pumunta ng Amerika, at sinabihan siya ni Lucy na makipagkita sa kanya bukas. Hinila ni Gregory ang dalaga at naiwan si Baldo na mag-isa. Nang makarating sila sa bahay ay niyakap ni Lucy si Gregory at sinabi sa kanya na huwag siyang halikan. Umungol ang dalaga para masigurong papanuurin sila ng lahat at iisipin nila na hindi na siya birhen. Habang nagpapahinga si Gregory ay pinuntahan ni Lucy si Alex at sinabi na nagdala siya ng lalaki sa kanyang kwarto. Nawasak ang puso ng matanda, ngunit itinago niya ito sa pamamagitan ng pekeng ngiti. Bumalik ang dalaga sa kanyang silid at natulog sa sopa habang ang maginoong si Gregory ay natulog lang sa kanyang kama. Kinabukasan ay nagpaalam na si Gregory at pinasalamatan siya ni Lucy dahil sa pagiging maginoo nito. Maya-maya ay nakita ng dalaga na isinakay sa ambulansya ang masakiting si Alex para ihatid sa ospital. Binigyan siya ni Lucy ng isang sigarilyo bilang regalo at pinasalamatan ng matanda ang kagalakan na dinala ng dalaga sa kanya. Ang natitira sa listahan na maaaring tunay na ama ni Lucy ay si Ian, ang asawa ni Diana. Tinanong ng dalaga ang pintor kung nasaan siya noong Agosto taong nineteen seventy-five at naalala ni Ian na iyon ang panahon na ginagawa niya ang portrait ng ina ni Lucy. Giit ng dalaga na iyon din ang panahon na nabuo siya, ipinapahiwatig na siya ang bunga ng bawal na relasyon ni Ian sa kanyang ina. Nagyakap ang dalawa, ninanamnam ang pagkakataon na natagpuan na nila sa wakas ang isa't isa. Nang hapong iyon, inatake si Lucy ng mga bubuyog at sumaklolo agad si Baldo. Ginamot ng binata ang mga kagat ng bubuyog at humanga ang dalaga sa kanyang kagitingan. Nang maglaon ay inamin ni Baldo na may crush siya sa kanya at sinabing nagpadala siya ng mga liham sa kanya noon. Hindi niya ito nilagyan ng pangalan kaya inakala ni Lucy na galing iyon kay Nico. Binanggit ni Baldo ang mga nilalaman ng liham na nagpapatunay na sa kanya talaga iyon galing. Habang nakaupo sa puno ay umiiyak si Baldo at nang tanungin ni Lucy kung bakit ay inamin ng binata na gusto niyang halikan ang dalaga, ngunit natatakot siya. Dahil dito ay si Lucy ang unang humalik para sa kanya. Sa hapunan ay hinanap ni Daisy si Lucy at lingid sa kanilang kaalaman ay masayang nagpapabiyak ang dalaga sa mabait at maginoong si Baldo. Inabutan na ng umaga ang kanilang bakbakan at masaya si Lucy dahil sasamahan siya ng binata na umuwi ng New York.
Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.